At lumundag na nga sa walang kasiguruhang laban ang dalawa. Nakaiwas pababa ang babaeng plunderer sa atake ni Einar. At nagawin din nitong salagin ang atake ni Bjorn. Iniisip naman ni Bjorn kung ilang essence na meron ito. Binitawan niya ang kanyang sandata para ma-take down ang plunderer, ngunit bigla na lang nawala ng lakas ang kanyang mga tuhod at siya'y biglang napaluhod. Nagawa nitong saksakin ang kanyang spine kahit na meron siyang makapal na armor, mukhang isa itong aura user at dahil dito siguradong walang laban sina Bjorn at Einar. Umatake naman si Einar mula sa likuran ng plunderer, pero masyado itong mabilis at sa isang iglap ay natalo na niya kaagad si Einar. Pinapasuko na ng plunderer sina Bjorn at sinabing meron pang kasamang paralyzing effect ang kanyang dagger. Di makapaniwala si Bjorn dahil masyadong malaki ang agwat nila sa pakikipaglaban at sa pa ng ibang aspeto sa plunderer na ito. Sinabi naman ng plunderer na kung mangangako sina Bjorn na hindi nila ipagsasabi ang mga nangyari ay hahayaan niya silang mabuhay. Hindi naman niya planong patayin sina Bjorn dahil may utang na loob siya sa mga barbarians. Tingin naman ni Bjorn ay hinihintay lang nitong mamatay sina Bjorn sa kamay ng mga plunderers kanina upang hindi na madumihan ang kamay nito. Sinasabi naman ng dogwang si Einar na huwag magtitiwala si Bjorn sa sinasabi ng plunderer. Tinanong naman ni Bjorn kung anong mangyayari kung hindi nito tanggapin ang offer ng plunderer, sinabi nitong wala siyang magagawa kundi tapusin sila dahil yon ang kanyang pinangako. Tinanong naman si ni Bjorn kung kanino siya nangako pero biglang nag-iba ang timpla nito at nagbigay ng malamig na titig. Agad nang nangako si Bjorn na hindi nila ipagsasabi ang kanilang mga nakita. Pinuna naman ng plunderer si Bjorn sa pagiging kakaiba nito sa kanya binuhusan ng potion. Nang tanungin na si Einar ay tumanggi ito sa kasunduan kaya't wala na siyang magagawa kundi tapusin ito. Di gaya ni Bjorn ay totoong barbarian si Einar at mahalaga ang dignidad para rito. Nang lumapit na ang plunderer para tapusin si Einar ay inawat ito ni Bjorn at sinabihan si Einar na sumumpa. Ayaw naman sumunod ni Einar dahil siya ay ma-pride na warrior. Pinaalala ni Bjorn kay Einar na nangako ito sa kanya na susundin nito ang kanyang mga ipag-uutos. Wala nang nagawa si Einar kundi sundin si Bjorn. Bago makaalis ay tinanong ni Bjorn ang plunderer kung hanggang saan na ang inabot nitong palapag. Sinabi nitong hanggang 8 palapag na ang nagawa niyang maabot. Napatunayan na ni Bjorn na hindi talaga nila ito kakayanin at sinuwerte lang sila at nakaligtas sila, ganunpaman ay nangako ito na maiiba na ang sitwasyon sa susunod nilang paghaharap. Bumalik na sa ika-unang palapag ang dalawa. Higit sa sakit ng katawan ay hindi malimutan ni Einar ang kahihiyang inabot nila sa kamay ng plunderer. Sinabihan naman siya ni Bjorn na mas mahalaga pa din na makasurvive at iyon ang mas kahanga-hanga. Ang warrior na nananatiling nakatayo ang hihiranging pinakamalakas, dagdag pa nito. Naintindihan naman ito ni Einar at sinabing tulad ni Bjorn ay magiging malakas din siyang barbarian.
Hindi naman sila parehas ng nararamdaman ni Bjorn dahil di naman ito tunay na barbarian. Nagpahinga sila ng buong araw pero dahil sa sobrang pag-iisip ay di makatulog si Bjorn. Hindi masama ang loob niya gaya ni Einar pero hindi niya maalis ang pagkainis na nararamdaman niya. Kaparehas ito ng pakiramdam niya nung una siyang nailigtas. Masaya siyang nakaligtas pero di niya malimutan ang kahihiyang kanyang dinanas. Tingin naman ni Bjorn ay masyado siyang naging focus sa mga ligtas na ruta lalo na't madami na siyang pinagdaanan. Pero kung magpapatuloy siya ng ganito na'y hindi siya lalakas, kinakailangan niyang sumugal. Tinanong niya si Einar kung gusto ba nitong tumakas kaagad, pero delikado ang kanilang gagawin. Pumayag agad si Einar at sinabing mamamatay din naman sila kung hindi sila lalakas. Kahit anong daang tahakin ni Bjorn ay laging may nangyayaring masama kaya't napagpasyahan niyang lumipat sa mas agresibong pagharap sa mga problema. Papasok na sila sa Rupture. Iba-ibang monsters ang kanilang nakaharap papunta sa dilim na rehiyong ito. Hanggang sa makarating sila sa kanilang dapat puntahan. Isa itong memorial para sa unang taong nakadiscover ng labyrinth na ito. Parehas ang mga quote na nakasulat sa bato sa game. Kaya't marahil ay pareho lang ang kailangan niyang mga alay para mabuksan ang Rupture. Sinabihan niya si Einar na huwag ipagkalat ang mga makikita niya ngayon. Sumumpa naman ito na hindi ito mangyayari. Pero ganun pa man ay di pa rin niya maintindihan ang mga pinagsasabi ni Bjorn. Pinaliwanag ni Bjorn na ang Rupture ay labyrinth sa loob ng labyrinth. Isa itong dungeon na kailangang tapusin ng mga papasok dito. May kinakailangan din itong requirements na uri ng mga mana stone upang ito ay magbukas. Bumukas na ang portal patungo sa Rupture. Pwedeng pumasok ang 5 player sa loob ng Rupture. Ngayon ay kailangan na lang nilang mag-intay kung sino ang magiging kakampi nila sa loob. Ang Rupture ay labyrinth sa loob ng labyrinth, sa mga games naman ay tinatawag itong instance dungeon. May cooldown ang paglabas ng mga Rupture, 3 buwan sa oras sa Rafdonia. Pero ang pag-iintay ng pagbubukas nito ay hindi epektibo kaya may mga taong naghanap kung papaano ito bubuksan ng sapilitan. Merong apar na rupture sa ika-unang palapag at ang napasukan ni Bjorn ay ang Blood-Tinted Castle kung saan ang lugar ay may pulang kalangitan na para bang malapit ng maguno ang mundong ito. Gulat na gulat si Einar sa mga nakikita habang inaasahan naman ni Bjorn na dito sila mapupunta, sa kadahilan ng Mana Stone ng Death Fiend ang ginamit niya. Ngunit ganun pa man ay iba pa rin ang lugar na ito sa personal kumpara sa laro, buti na lang at lahat ng rupture sa unang palapag ay madadali lamang. Ngayon ay inaabangan na lang nila kung sino ang mga magiging kasama nila sa Rupture. Sa kabilang dako ng labyrinth, magkasamang naghuhunt ang magkapatid na elf. Nagrereklamo si Erwan sa kanyang kapatid dahil nahihirapan siyang gumamit ng dagger, pinipilit naman siyang matuto nito para na rin sa kanyang sariling kaligtasan.
Pinap-anto ni Erwin ang mga sinabi sa kanya ni Bjorn noon na mas makabubuti kung mag-focus ka sa mga bagay na kaya mo at magtiwala ka sa iyong mga teammates sa mga bagay na di mo kayang gawin. Sumang-ayon naman ang kapatid ni Erwin pero pinanto din ito na iba ang mundo nila at di mo basta-basta mapagkakatiwalaan ang mga tao kahit ito pa ay teammate mo. Nais naman ng magpunta ni Erwin sa ikalawang palapag gaya ng ginawa nila noon ni Bjorn. Hindi naman daw sila makakapunta rito kaagad-agad, sabi ng kapatid niya. Kaya ang gagawin na lang nila ay papasok sila sa Rupture. Nagulat naman si Erwin sa mga narinig dahil ang alam niya ay dapat maswerte ka para makapasok dito. Alam ito ng kapatid niya pero sinabi din ito na ito na ang tamang panahon upang makapasok sa Rupture. Hindi daw sinabi ito ni Bjorn sa kanya, ika ni Erwin. Iniisip naman ng kapatid niya na malamang ay hindi ito alam ni Bjorn dahil ito ay baguhan pa lamang. Sinabi din ito na kung magtitiwala lamang si Erwin sa kanya ay sa loob ng isang taon ay mas lalakas pa siya kay Bjorn. Bigla namang may pulang portal na lumabas sa kanilang harapan, ang daan patungo sa Rupture. Agad na tumakbo ang magkapatid patungo sa Rupture pero hindi na nila ito inabutan. Ang unang pumasok na makakasama ni Bjorn sa Rupture ay isang dwarf at sinundan naman ng isang mage at carrier nito. Nagulat si Bjorn dahil meron pa palang mage sa ika-unang palapag at sinabing hindi na masama ang komposisyon ng kanilang party. Tinanong naman ni Einar si Bjorn kung malakas ba ang mga mage. Sinabi naman ni Bjorn na importante ang mga mage sa Rafdonia gaya ng librarian at nasisigurado niyang malakas ito. Natuwa naman ang mage dahil sa pagiging maalam ni Bjorn kahit isa itong barbarian. Agad na rin siyang nagpakilala, Alua Raven at ang kanyang alalay ay nagngangalang Tarjin. Medyo naiabangan naman si Bjorn sa mage na ito pero nang maalala niya na lahat ng mage sa larong Dungeon and Stone ay sadyang mayayabang at kung ikukumpara ay baka santa pa ang mage sa kanilang harapan. Nagpakilala din ang dwarf na si Hikurod Mirad at nagpakilala na din sina Bjorn at Einar. Tinanong ni Bjorn kung bakit ba nandito sa ika-unang palapag ang mga tulad nilang mga batikang adventurers. Sinabi naman ng mga ito na alam nilang nakatakda na ang pagbubukas ng Rupture sa oras na ito. Pinag-usapan naman ng mage at ng dwarf ang hatian sa loot at sinabing kailangan silang sumunod sa mga ipag-uutos nito. Parehas namang sumang-ayon si Bjorn at ang dwarf maliban kay Einar. Nais ni Einar na si Bjorn ang maging leader ng kanilang grupo. Paulit-ulit niyang pinuri si Bjorn at sinabing mahilig itong magbasa. Natuwa naman ang mage at kahit isang barbarian ay nagbabasa si Bjorn. Pinipilit ni Einar na si Bjorn ang maging leader at sinabi kung gaano ito kagaling, nilalamon naman na nanghiya si Bjorn. Natutuwa naman ang dwarf at sinabing masaya talaga pag malaki ang tiwala sa'yo ng asawa mo. Sinabi naman ni Einar na di sila mag-asawa ni Bjorn na may tonong pagkainis. Sinabi naman ng mage na kailangan na nilang lumakad at marami pa silang pag-iimbestigahan.
Inawat naman sila ng dwarf at sinabing kailangan nilang malaman ang skill ng bawat isa. Sinabi naman ng mage na hindi na ito kailangan at mahihina lang naman ang mga monsters dito, siya lang ay sapat na. Nainis naman ang iba sa kay abangang pinamalas nito. Sinabi din nito na sa kanya mapupunta ang loot sa Guardian ng Rupture. Hindi naman matanggap ng dwarf ang sinasabi ng mage at sinabing wag siya nitong maliitin. Nagsimula na ang pagtatalo ng dalawa. Pera ang ugat ng madalas na pag-aaway ng mga magkakakampi sa loob ng labyrinth at sinimulan ito ni Aluo nung binanggit niya ang hatian nila sa loot. Binanggit ni Aluo na loot lang naman ng Guardian ang kukunin niya at lahat ng matitira ay sa kanila na. Hindi naman makakapayag si Hikurod na tira-tira lang ang mapupunta sa kanya. Ikinabigla nito ni Alua dahil di niya inaasahang may tatutol sa kanya. Pakiramdam niya ay patas na ang hatian dahil hindi naman siguradong may drop na loot ang Guardian. Binago niya ang kanyang mga kondisyon at sinabing ang Guardian Essence na lang ang tanging mapapasak niya. Sinabi naman ng dwarf na kailangan nilang dalawang mag-roll ng dice para malaman kung kanino mapupunta ang Rupture Stone. Napansin naman ni Bjorn na parang silang dalawa lang ang maghahatian sa loot kaya't nagsalita na rin siya. Gustong makuha ni Bjorn ang Rupture Stone lamang bigla naman nagalit ang dalawa at sinabi ni Aluo na hindi naman nila kailangan ng barbarians. Nagulat si Bjorn sa pagpapalit bigla ng ugali nito pero inaasahan na niya ito kaya binago niya ang kanyang kondisyones. Dalawang essence na di galing sa Guardian. Agad na papayag ang dalawa. Bigla namang naging magkasundo ang dalawa, bagay na mas kinagulat ni Bjorn. Naging magkasundo ang dalawa na parang walang nangyari. Ngayon ay pinamukha na naman ng kapalaran kay Bjorn na kailangan niyang lumakas. At sinabing aakyatin niya ang tuktok ng ladder sa kahit anong paraan.